Hello guys! So, i-share ko lang yung nangyari kay Madison early tonight. Sobrang nagpanic ako talaga kanina while we were having dinner. At first kasi, nanghihingi lang siya ng food. So, ganun talaga kasi minsan kami, pag kumakain kami, pag may aso kaming asong around us na habang kumakain kami ay andun sila, nanghihingi ng food, inaabutan ko talaga. So, si Madison, nanghihingi ng food and it happened na may pork yung ulam. So, binigyan ko siya. Pero into small pieces lang, as in talagang maliliit lang. At dahil naka-open din yung pintuan namin, diretso sa labas, so labas-pasok siya noon while we were eating. Hindi ko napansin yon. And then, nung napansin ko na lang, sumusuka na siya, mga 3 times yon na sumuka siya. So, inignore ko kasi nakita ko isinuka naman niya yung isinubo ko. So, sabi ko, baka hindi lang siya natunawan. At dahil kumakain nga kami, so ang attention ko nasa pagkain at habang kumakain nga rin kasi kami, nanonood kami ng TV. So, andun yung attention ko sa TV. Dahil akala ko okay na siya eh. Dahil nawala na nga siya sa paningin ko. And then all of a sudden, naisipan kong hanapin siya. Sabi ko, "Nasaan si Madison?" Bigla akong natakot kasi ayan, ganyan siya. Nakita ko siya, nakahiga na siyang ganyan, naninigas. Tapos yung laway niya, ito, yung bibig niya dito, puro laway. Parang bubbles na ewan, hindi ko alam. And then, ayun na nga, para na siyang nag-a-asphyxia kasi naka-lockjaw na siya. So, ang ginawa ko is inopen ko yung mouth niya, nag-mouth to mouth resuscitation ako sa kanya, but still, hindi pa rin. Naninigas na kasi talaga si Madison, tapos nag-drool na yung mata niya. So, nagpapanik na ako, pinapakontak ko na ng vet yung partner ko. Walang sumasagot na vet. So, nagtanong-tanong ako kung saan pa pwedeng dalhin na 24 hours. Wala talaga. As in, nagsapalaran na kami, lumabas na kami ng bahay. Hindi namin alam kung saan kami pupunta. Until habang nasa biyahe kami, nagsusubside na siya, lumalambot na yung katawan niya. So, panay ang pahid ko dun sa laway niya. So, hindi ko alam kung ano nangyari talaga, kung nabulunan ba siya or baka nga nalason siya kasi may mga palaka paggabi dun sa labas. So, pwedeng ganon, baka nga nalason siya. But before nga pala kami umalis ng bahay, na ang nasa isip ko, nag-hypoglycemia siya kasi nanigas na talaga siya eh, para siyang na-paralyze. Tapos, ayun, nag-mix ako ng brown sugar sa tubig. Isiniringe ko sa kanya yon. Isiniringe ko, bahala na ako kung ano mangyari. Nagkataon pa wala akong honey kasi no, naubos. So yon, binigyan ko siya noon kahit na nakalock yung kanyang bibig. And then, pinahiran ko na rin siya ng asukal sa bibig niya. Kasi hindi ko na alam talaga kung ano yung gagawin ko. And then, ayun na nga, Nagma-mouth to mouth resuscitation pa rin ako para mag ano yung bibig niya. Kasi talagang, ala, wala na siyang malay eh. Akala ko bibigay na nga talaga siya. So, ang ginawa ko na rin, wala, bumalik na kami na, may nakausap kaming vet, nagtanong na rin ako. So, ang conclusion kasi nga namin is nag-hypoglycemia siya. So, dapat daw nakaswero talaga para maano yung electrolytes niya. So, yung vet na dati naming pinupuntahan pag 24 hours, wala na kasi na-transfer na siya sa ibang lugar. Kaya, ayun, sabi niya, kung magsuka, bigyan na lang daw ng metoclopramide. Meron naman ako noon. Pero so far, hindi pa naman siya nagsusuka and pinahiran ko na rin siya ng honey. And inofferan ko na rin naman na siya ng pagkain, kumain siya. Binigyan ko muna siya ng rice and chicken. Ayun, kumain naman siya. And mula kaninang 8 o'clock, anong oras na ngayon, hindi pa naman siya, ayan, ganyan siya. Okay naman siya. So, binabantayan ko pa rin siya. Baka mamaya bigla na naman siya mag-seizure. Pero hindi pa naman siya nagsi-seizure and hindi pa rin naman siya nagsusuka. Nanlambot na lang ng, ano, ang tawag doon, talagang nanlambot na lang siya. Kasi nga talagang hindi siya makahinga kanina, naninigas yung katawan niya. Ayun. So, possible siguro kako na nalason siya. Naka-experience na rin naman na kasi ako na isa kong fur baby na nag-hypoglycemia. Yun naman, maya't maya nagsi-seizure. So, hindi siya, <clears throat> excuse me, so hindi ganun si Madison. Isang beses lang siyang nanigas. Actually, parang hindi nga talaga siya seizure. So, ang ano ko, nasa isip ko, nalason talaga siya. Or baka nakalik siya ng ihi ng palaka. Kaya ayun guys, lesson learned na sa akin na wag na siyang papalabasin sa gabi at wag nang basta-basta susubuan ng <laughs> hindi niya masyadong kayang i-digest. So kung may fur baby kayo na hindi kayo sure kung ano, <laughs> talagang dapat talaga ipa-vet. Kaso walang available na vet ngayon kanina. And buti okay na si Madison. Binigyan ko na lang siya ng honey, nakahingi ako sa aking father. Ayun, meron siyang honey. So, sana magtuloy-tuloy na yung ano niya. Wag na siyang mag-seizure or mag-collapse ulit. Kaya andito pa ako kay Madison kahit late night na kasi binabantayan ko siya. Kailangan ko pa siyang bantayan talaga. Baka mamaya eh, hindi ko makita kung may mangyari sa kanya. But so far, she's okay. So, paki-comment down below po kung siya ay nalason nga or nag-hypoglycemia. Please comment down below and please, pakishare naman ang mga first aid na ginawa nyo kung naka-experience po kayo ng ganito, yung kagaya na nangyari kay Madison. So, yun lamang. Thank you for watching and please don't forget to subscribe. Bye!